May entrance?
Oo, magkano binayad mo?
twenty.
Saan?
Diyan.
Ah, dito?
Oo.
Kasama bike?
Oo.
Hmm, sampu lang yun eh. Pero hayaan mo na.
Pa, dito na amin na ngayon si Bibi.
Hello, ayun na, namasyal kami.
Eh!
Namasyal kami ng mga anak ko, oh. Oh, di ba? Ay, yung mga anak ko, ang ganda niyan. Nak, ngiti ka nga. Oh, iya putput. Ah, yung kuya ni Valerie. Hmm.
Wala pa, tulog na nga pa, natutulog na nga.
Hindi nga.
Oo, natutulog.
Oh, pati nga. Pati nga kay ate, bebe. Wala, altel, tulog pala yung anak ko.
Ano, nakakatulog na?
O, patingin na anak ko. Sige nga, patingin ka nga natin ka sa camera. Ay, tulog na ang baby. Ala. Tulog na pala yung anak ko, ah. Mm, oh, baba na ikaw. Nood ka doon. Tara, nood tayo. Lakad. Wala na yata ambon eh. Ay, no, nood oh. Ay, may mga naglalaro na ko. Hmm, ayun oh. Oh, hindi pa tulog yung baby na yan. Hmm. Ganda-ganda niyan. Hmm. May naglalaro din dito. Yan, may nag-art doon. May nagpe-painting. Hmm. Ayun, nag-art, nagpe-paint.
Ato. Ato.
Oo. Galing oh.
Ayaw ka pala si Gospel.
Ayan oh, ayan oh. Nag, oh. Ayan oh, meron siya nag-paint. Ayan siya, oh. Palitin ka doon oh. Tingnan mo, ganda oh. Ang ganda oh. Ayun oh. My bird. Oh, bird. Ayun, ang ganda ng drawing, no?
Andon.
Mm-mm. Ayun, nagdo-drawing siya, oh. Tingnan natin yung nagpe-paint. Isa siyang pintor. Ayan, oh. Kigagagano. Oh, nagpe-paint. Tara, umaambon eh. Tara, umaambon. Tara, tara, tara. Ang galing.
Ito.
Mm-mm. Ah, elephant.
Elephant.
Elephant. Tara, umaambon. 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 Mm. Hey, hindi kami naambunan. Nakasilong agad kami. Takbo na sila, oh.
Bi, halika rito. Nanood ko.
Yung lakas na ng ambon, oh.
Gusto mo kay
Kuya, ay mas wilong.
Ayaw na nga wala siya sa
Valerie, papay, oh. Valerie.
Ayaw na.
Yun, huminto na naman yung ambon.
Ah!
Hi! Wala na ambon. Laro na uli sila. Hmm.
Hindi, God's really into it.
I don't care.
Laro na uli eh. Huminto na, humina na yung ambon niya. Hi!
Ay ka daw. Sabi niya, Papa, video pa yung video.
Hi!
Mukha ko eh.
Ang ganda rito guys, oh. May swimming pool. Ayun, swimming pool dito. Yung tema dito ay yung may mga paint doon na mga imahe ni Moises at saka yung ano ba yun, yung barko. Noah's Ark. Ah, Noah's Ark yung ano rito tema. And meron ditong volleyball, playground, meron dito yun oh. Tapos pagdating doon, ang ganda ng views. Oh. Ang ganda ng views. Pine tree ba to? Pine tree. Yan guys, ang ganda. Ang tema ng lugar nito ay lumalarawan sa ano. Dahil doon meron doon swimming pool. Noah's Ark yung pangalan. Yung barko. Pagdating dito nakapintin, nilalagyan na siya ng pintura, ng painting, art, picture. Ay, si Valerie naman yung anak ko. Ayan, ayan. Magandang baby yan. Hi! Ngiti, ngiti, ngiti. <laughs> Beautiful eyes. Beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Ang ganda ng baby. Hmm. Ayan, oh. Oh, akyat, oh, karga, karga. Karga si Papa, bilis. Ay, maglalakad lang kami ng anak ko. Ayun, anak ko, oh. Sige, puntahan mo yung ano. Lion. Hawak mo siya, hawak. Ah. Hawak. Ah, sige, puntahan natin. Puntahan natin yan. Dito ko sa gilid na, may naglalaro dyan. Bilis, may naglalaro dyan eh, dito. Nagugulat sa anak ko eh. Valerie, dito ka. Saan pa doon? Sige, puntahan mo yan.
Oh, ayan oh.
So, uh,
Sige lang.
thank you.
Hawak. Tiger.
Tahan.
Saan? Ah, anong tawag dyan? Dali. Anong tawag dito? Hawak. Ah, iba yun eh. Ito, ah, cow. Cow. O, saan tayo punta? Meow, meow mo. Cat. Cat. Ayun yung cat, oh. Hmm. Hmm. Volga. Hmm. Tara, punta tayo kay ate. Karga ikaw. Karga. Yo, nagkakarga na naman kami ng anak ko, oh. Hmm. Karga.
Um,
Elephant.
ipa.
Elephant.
Ipa.
Ah, yung kasunod niya ay lion. Lion.
Nakalala kasi pag malapit ako.
Lion.
Lion.
Mm-mm. Lion. Ayan naman. Elephant. Yung isa tiger. Tapos punta tayo dun sa ano, mayroon doon ano, barko.
Barko.
Mm.
Tuan.
Oo. Pakita ko sa iyo yung barko.
Lion.
Mm.
Barko.
Wow, ang daming kubo. Ay, mga kubo, oh. May naglalaro. Ay, may playground. Naka, may mga playground dito, oh.
Ah.
Opo.
Opo.
Oo. Ayan, oh.
Ayan o.
Ayan, oh.
Ayan o.
Table.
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 Mm-mm.
At.
Ayan, Noah's Ark. Ship, ship yan eh. Barko. Oh, ship. Kaya lang, umaambon na naman. <laughs> O, hanggang dito na lang. Bye-bye na ikaw. Bye-bye ka muna. Bye-bye.